Isang linggo matapos ang marahas na komprontasyon ng China at resupply boat ng Philippine Navy, iginiit pa rin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na tuloy pa rin ang rotation and resupply mission.
It is our uh, responsibility, it's our obligation, and it is a legal operation, legal military operation that we are doing in our exclusive economic zone.
Dahil sensitibo ito, hindi muna isinapubliko ang detalye ng resupply mission. Nanindigan din ang general na ilegal ang presensya ng mga warships sa ating teritoryo.
As we said, uh, under the UNCLOS and other international laws that we are following and observing, no? Uh, hindi po pwede na uh, nandito sila sa area na ito and uh, harassing uh, the Philip- Filipino fishermen and even uh, Philippine Navy vessels.
Nagbabala rin ito tungkol sa pagpapakalat ng fake news at ang mga umuugong na balitang makikidigma ang Pilipinas.
Huwag po kayong mag-alala. No? Yun po ang gusto namin ipaabot sa ating mga kababayan. Huwag kayong mag-alala. No? Dahil uh, ginagawa po natin lahat ang ating kayang gawin uh, upang uh, maiwasan po natin ang gera.
Paglilinaw niya, hindi nila ipagsasawalang kibo ang mga aksyon ng China pero maigting pa rin nilang susundin ang mga pinapairal na international law. Noong nakaraang linggo, pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang sundalong naputulan ng hinlalaki sa nangyaring girian ng China at Philippine Navy sa pagdiriwang ng ikapitumput pitong anibersaryo ng Philippine Air Force ngayong araw, July one, tiniyak ng Pangulo ang kapakanan ng mga sundalo sa kanilang pagsisilbi.
As your Commander-in-Chief, I assure you of this administration's support in prioritizing your welfare, ensuring that you are all well attended to in terms of overall health and wellness, so you may perform your duties effectively and safely.
Maliban dito, ibinida rin ng Pangulo ang ilang hakbang ng kanyang administrasyon sa pagpapalakas pa ng kakayahan ng Philippine Air Force at sandatahang lakas, gaya ng pagdaragdag ng air assets, pagpapabuti sa cyber warfare communication system at advanced radar system.
These assets contribute to an agile Air Force capable of protecting our nation, our people, and our resources, and dedicated to ensure that we are ready to face challenges with advanced precision, speed, and force.
Ipinamalas din ng Air Force ang kanilang kakayahan sa aerial combat, monitoring sa airspace at resupply missions. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.